Dito po ako sa, sa tapakan. Dito po ako nag, ano, nagtago. Tulungan niyo po ako. Hindi po ako maka, maka ano ng lakas ng boses po kasi baka marinig ako ng amo ko. Tulungan niyo po ako. Please po, baka alis ako dito sa bahay na to. Nagtago po ako kanina kasi ang amo kong babae naghahanap sa akin. Galit na galit siya. Yung bag ko kinuha po. Yung laptop kinuha. Ang itinago ko lang dito is charger lang po. Tulungan niyo po ako.
Ma'am Lea, magandang umaga ata dyan sa kanila, sa Kuwait.
Kuwait po.
Ah, maaga pa, maaga po.
Tama po, tama. Diyan talaga sa Kuwait, ano, marami tayong mga O F W dyan na, na sinasaktan. Kaya nga sabi ko, dapat uh, wag na tayong mag-deploy dyan.
Tama po.
Marami na mga hindi magagandang karanasan tayo, yung ating mga O F W dyan sa Kuwait. So, Ma'am Lea, nasaan kayo ngayon?
Nandito po sa bagong agency po na inilipat po ako.
Okay, good. Wala na po kayo dyan sa bahay ng inyong amo. Kayo po ay nasa inyong agency na.
Ibang agency po, hindi po sa yung agency ko talaga po.
Bakit po kayo napunta dyan sa ibang agency?
Eh, kasi po yung ano po yun, yung employer ko po, inihatid ako doon sa dati kong, dati kong agency. Tapos, tinanong ako ng agency ko kung mag, magsiselect pa ba daw ako ng employer. Sabi ko, ayoko na po kasi natatakot na po ako.
Gusto niyo umuwi na lang?
Sabi niya,
Mm.
opo, sabi ko. Tapos sabi niya, edi kung gusto mong umuwi, edi ibalik kita sa employer mo kasi sponsor ka nila. Hindi kita, hindi kita matutulungan, sabi niya.
Mm.
Tapos, umiyak po ako. Sabi ko, pwede na lang po bang ihatid na lang po ako sa embassy po para ako na lang po ang mag-ano doon. Tapos doon, sabi niya, hindi kita pwedeng ihatid doon kasi ako ang ma- ako ang ma, ako ang makakasuhan, sabi niya. Tapos, nung pagkaano nun, pagkahapon po, eh, tinawagan niya po yung amo ko. Pinakuha ako sa driver. Tapos, nung dumating na po, eh, sinabi ko, bakit ang driver po ang kukuha sa akin? Eh, di ba sabi niyo po, ihatid ako sa embassy? Sabi niya, eh, ihatid ka lang yan talaga yan sa embassy, hayaan mo lang, sabi niya. Tapos noon, sumakay ako nung ano, sumakay na ako sa, sa sasakyan ng driver. Sabi ko, ihatid mo ako sa, sa embassy kasi ako na bahala doon. Eh, tinawagan ko yung ano, yung amo ko. Sabi ko, bakit pa ako ibabalik dyan sa bahay niyo? Eh, sinasaktan na ako. Nung sinabi ko, nung nagmamakaawa ako sa agency, sabi ko, ma'am, sabihan niyo naman po kasi kayo po ang may alam dito. Wala akong kaalam.
Anong pangalan po yung ng inyong pinaka-agency? Ito na ba yung J P M?
Almo, Almotaire po. Opo.
M net Almutairi.
Almotaire.
Ito pong, ito po yung pinaka-agency nyo na original na agency nyo.
Yes po, yes po.
Pero kayo po ay nasa J P M eighty-eight ngayon. Ang J P M...
Diyan po sa Pinas po.
Okay, okay. Gets ko na. Ito po yung counterpart, foreign agency dyan sa Kuwait.
Yes po.
Wala kayo sa Almutairi. Saan po kayo ngayon?
Asia Jasir Muhammad, Kati Recruitment Office and Domestic.
Recruitment. Ma'am, alam niyo po yung address niyan, ma'am, ano? Kasi nakikinig na po si Mister Arnel Ignacio ng O A.
Howard.
Kailan pa ho kayo nandyan?
eighteen po.
eighteen. Si Mister Arnel Ignacio, yung ating action man dyan sa O A as always. Mister Arnel Ignacio, admin, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, Sen.
Et,
Nandito ho ako sa Riyadh eh.
po.
Uh, pag pakukuha ko ho yung uh, detalye ng uh, agency niyan at uh, kung siya naman ay eh, napakawalan na ng kanyang uh, employer, madali na po yan.
Pero yung ginawa sa kanya, admin, na dapat isurrender siya doon sa kanyang pinaka-agency, sa foreign counterpart, eh, ipinasa sa ibang ahensya, sa ibang agency, doon pala may violation, di ba?
Ah, yun nga ho kung... Oh, diyan ho ang aalamin natin bakit dalawa-dalawa ang humahandle sa kanyang agency. So we see some violation here. So yan eh, aalamin ko po kasi wala ho akong access ngayon kasi nandito ho ako sa Riyadh eh. But uh, I assure you, Sen, it will be, it will be swift.
Opo, opo.
Tatawag lang ho ako sa Kuwait.
Good, good. Sir Arnel, ibibigay po namin yung lahat ng details tungkol sa whereabouts po ni Ma'am Lea, kung nasaan siya ngayon.
Yes, sir.
Uh, si Odette po, kakausapin kayo para ma-rescue na po siya. Ma- ma-repatriate na.
Opo, Sen.
Okay, sige po. Sige po. Salamat po, Sir Arnel.
Uh, right after nito, tatawag na po ako sa Kuwait.
Sige po.
And uh, mamaya, babalitaan ko na kayo ang development dito.
Salamat po, Sir Arnel Ignacio. Magandang hapon po, sir.
Anytime po.
Thank you po. Ma'am Lea, ayan po, action na si Mister Ignacio.
Yes po, sir.
Hopefully po, by next week o less than two weeks po, nandito na po kayo sa Pilipinas. Baka next week po, nandito na po kayo, okay?
Maraming salamat po.
Huwag mo po ibababa ang telepono, ma'am. Kakausapin kayo ni Odette para doon pa sa mga karagdagang detalye na kakailangan po ng O A para kayo po ay agad-agad ma-rescue, okay?
Opo.
Salamat po.